So, nung ikaapat niyong taon, pang ilan taon na niya dun sa isang babae?
Parang ano po, eh, ah, actually ano niya po yun, fiancé niya na po yun, eh.
Ha? So, ginawa ka pa niyang parang kabet nang wala kang kaalam-alam?
Opo, gano'n po talaga, wala po. So, kasi po sinasama niya rin po ako sa mga, ah, mga event niya po sa mga province, mga gano'n po, lahat po.
Mhm. Mhm.
Kaya wala po akong idea na second lang talaga ako.
Paano mo ba nakilala itong guy na 'to?
Sa bar lang din po.
Sa bar?
Opo. Then ako po kasi, ah, nag-e-event po ako, so laman din po ako ng bar kaya medyo yung friend niya po tsaka friend ko mutual po.
Okey. Ah, so doon nagsimula.
Yes.
Nagligawan, may ligawan stage bang naganap?
Ah, opo.
Meron?
Opo, meron po. Then yung ano po namin, yung first ko kasing sama sa kanya, sinama niya ako out of town, sa event din po.
Mhm.
Kaya hindi rin po ako nag-isip na meron siya talagang iba, kasi ilang days din po kami nag-stay dun.
Okey. So okey, so 'yan yung unang nalaman mo na meron isa pang babae bukod sa'yo at nauna pang relasyon, so parang ikaw ang pumangalawa.
Opo. Yes.
Tapos after nun, ano pang mga red flags ito?
Then then ayun nga po, ah, kinompronta ko po yung, ah, yun nga po yung ex ko po, na kung totoo nga ba kasi may nagpapakilala na nga po, eh, na babae na ganito, karelasyon siya, gano'n.
Mhm.
So, ang lagi niyang sinasabi, ex lang daw niya na naghahabol po hanggang ngayon. So, parang hindi raw maka-move on yung babae, yung girl, gano'n.
So yun ang katwiran niya.
So, yun ang laging katwiran niya po. Eh, di si ako naman po opo, kasi siyempre dun po ako naka-focus dahil mahal ko nga po yung tao, parang bulag-bulagan po ako.
So, pinaniwalaan mo ba yun? Okey. Mhm. So nung nalaman mo yun, yun ang pinaliw pinaniwalaan mo, so okey na ulit kayo?
Yun na nga po, okey lagi pong gano'n po nangyayaring senaryo sa'min, laging explain niya na gano'n lang daw po 'yun, naghahabol lang.
Okey.
So, mga ilang ano lang po, okey na naman po kami.
Back to normal na naman na mag-jowa, ganyan, in a relationship and then ilang beses kasi nasabi mo na ilang beses siyang nagloko, so ano naman yung sumunod?
Then opo, du yes. Yun na po siguro yung last na po na nag-mall kami. Then siguro yung phone niya hindi niya sinasadya na na-answer niya yung call ng babae. Kasi wala pa rin po kasi alam nung time na yun.
Okey.
So ayun, yung parang pag-uusap namin ng ex ko nun na may magco-coffee kami, eh.
Okey.
Oh, magco-coffee kami sa ganitong lugar, narinig siguro po ng girlfriend niya. Dun niya po kami naabutan. Dun ko na po talaga nalaman talaga na actual talaga na meron po siyang girlfriend na yes po, nakita niya po kami.
So okey. So nung narinig niya sa pag-uusap ninyo na pupunta kayo sa isang coffee shop, pumunta yung babae mismo?
Opo, yung babae. Nagulat nga din po, ah, as in po.
Talaga?
<chuckles>
Oh my God!
Skandalo, hindi naman.
May skandalong nagskandalo ba siya?
Nag yes, binidyohan niya po kami tapos pinost niya ako sa social media.
Ha? Oh.